Ayan mga boss, welcome back at may gagawin tayo ngayong Kevler, yan, GX-7000. Bagong bago pa to. Ang pagkakaalam ko kaysa ipa-warranty ng may-ari, eh sa atin na pinagawa kasi matatagalan pa daw doon. Gagamitin nata to sa June 16, hindi ko lang ma-sure kung ganun. At ang problema nito ay mahina daw yung isang channel. Ngayon ititesting natin, i-prepare lang natin yung mga pang-testing natin na audio. Okay, saglit lang mga boss. Wala pa pala tong cord. Oh, lalagyan ko pa pala. Wala kasing kasamang cord ito nung ano, dinala. Kasi hassle pa daw, sabi ng ano. So, yan yung ano niya, testing muna natin. Nagkabit tayo ng audio sa source A. Yan. A, tapos ito yung ano natin, dalawa. Yan. Tapos yung speaker natin dalawa. Yung dalawang maliit lang muna. Ayan. Check natin sa balance. Okay, merong sounds. So pag pinihit natin, sobrang hina ng kabila. Ngayon, tugtugin natin. Alamin natin ano. Okay. So itong mahina, itong channel na to. Ayan. So pagpalitin natin yung jack, baka naman sa jack lang. So mahina talaga tong ano. So mahina talaga yung isang channel. Ang gagawin natin dyan ay mag-audio trace tayo mga boss. Okay? Patayin muna natin, then buksan natin tong amplifier. Yan, naka-warranty pa. Tatanggalin na natin yan. Ito na mga boss, nabuksan na natin. Maganda rin palang laman itong ano eh. Parang yung style niya dito. So meron siyang transformer na ano. So gawa natin to ng review. Hiwalay na natin. Then focus muna tayo sa repair. Sa mga gustong manood ng review nito, nasa kabilang channel. Ilagay natin. So focus muna tayo sa missing audio signal. Yung isang channel lang nawawala. Matic dito na tayo mag-i-inject ng ano, ng audio tracer. I-prepare ko lang yung audio tracer ko tapos tusok-tusok tayo. Teka lang, nasaan na ba audio tracer ko? Okay, mga boss, i-on na natin. Ito na yung audio tracer natin. Tutusukin na agad natin dito sa ano kung mayroong audio. Kabila. Mahina. So sobrang hina nga ng audio niya. So punta tayo sa volume mga boss. Andito yung volume. Punta tayo sa volume.
Okay. Meron. Wala. Punta tayo dito sa ano, sa equalizer. Mic to, tapos RLI. Asan? Ito yung pinaka-output ng ito. Pinaka-output ng GRC. Okay, meron. So, balik tayo dito. Wala. Nangyari. Saan to galing? Ah, sa volume ata to galing. So, punta tayo dito sa, ito yung output ng ano, sa mic, sa microphone, tama ba? Bass microphone, ayan. Mic volume. Tapos ito yung pinaka-output niya mga boss, ito na. Ba't wala na sounds? <laughs> Namatay yung sounds natin. Medyo mahina talaga yung kabila. Tapos ito, wala. Ano ba yan? Dapat meron na yan dito. Dito. Supply. Ito supply, supply pareho. Tapos ito yung out nila. Yan. O, pantay naman.
Pwede papalit ako nito, yung gantuhan na lang. May ganito kayo.
Tuloy tayo dito. Hinahanap ko yung pinaka-source ng ano, bakit mahina yung isang channel. Actually, mapapansin naman natin sa ilaw dito. Sa ilaw pa lang, mapapansin nyo yung isang channel. Maano na, malakas ng ilaw, tapos yung isa naman, bututoy lang. Tapos pag nag-audio naman tayo, sana wala pang ano, sounds. Okay lang. Lipat natin ng ibang ano.
Ng ibang audio. Kasi makopyright tayo, naka-FM pala ako. So dito, nung sinukat ko galing dito sa ano, sa ito yung audio niya galing dito sa volume. So ang takbo nito from dito sa input selector, ito yung output niya. Yan, tatakbo yan dito sa may volume, ayan. Ayan yun. Ito yun, oh. Diyan. So pantay yan until dito. Mahina na to kasi ano, out na ng volume. Hanggang dito yan. Tapos pagdating dito, pumasok na yan dito sa ano, sa GRC 4558. Yung output naman ng GRC ito. Yan. Lakasan natin ng konti. Yan. So tingnan natin. May time na pantay, may time na hindi. Pantay pa yan. Pagdating dito, yung isa sobrang hina na. Yan, halos hindi mo na marinig. Lakasan natin ng konti. Pag hininaan ko lang kasi para ma-identify ko. Kasi pag nilakasan na ng konti, hindi na gaanong mano. Yan. Kevler talaga. Sobrang hina na, oh. Ito yung sa isa. Ito yung sa isa, rinig mo. So, ang gagawin ko dyan, kasi pagpasok naman dito sa ano, pantay naman sila. Yan. Pagdating dito kasi, mahina, hindi na marinig. Ang gagawin natin dyan, actual tayo, palit tayo ng isang IC muna. Tapos tingnan natin. Paisa-isa muna. Okay, nag-actual tayo pagpalit ng tatlong IC. Ayun yung IC. So, ano nangyari? Ito ang nangyari. Ilipat natin sa kabila.
Wala mga boss, ganun pa rin. Mahina pa rin yung isang channel. Ba, kailangan ko pa talagang i-troubleshoot to kung saan nanggagaling yung problema niya. Pag-isipan ko muna kung paano to.
Of Makati Medical Center. Hi, it's 12:45. That time check was brought to you by Trust Reproductive Health Choices. Bili na ng Trust Bloom o ng Trust Clear Check sa mga nabanggit na drugstores at convenience stores nationwide.
96.3 Easy Rock. Easy Rock. Mga Mars and Pars, nasubukan niyo na ba ang White Rose Papaya? Kakaiba ito dahil hindi lang papaya extracts ang laman nito. Meron oily, pati
So, nangyari dito mga boss, pantay na yung ano niya.
gusto ko, pinapabilis niya ang whitening process.
Ayan.
Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Yan ang papaya puti, papaya fast.
Ayan na natin.
Chloe here for White Rose Papaya.
So, in-adjust ko na lang yung ano, wag nyong gagawin to mga boss ha. Kasi ano, hindi ito yung perfect na solution sa mga ganitong sitwasyon. Ngayon, nakita ko yung pitcha <laughs> ngayon, 12 na. Sabi ko, konti na lang pala yung time gagamitin to ng may-ari. At itong problema ng Kevler na to, Kevler na naman, what's up Kevler, hello. Sabi ng may-ari, no, sa pulong nabili niya, ay ganito na talaga ang problema niya, hindi pantay ang tunog. So yung audio signal niya na pumapasok dito sa mainboard ay yung isa mahina, yung isa malakas. Kumbaga hindi siya pantay. Ngayon, ang ginawa natin dito is remedyo lang. Disclaimer, wag nyo pong gagayahin to at hindi ito yung proper solution. Maaaring may factory defect dyan, kaya lang sinubukan ko nang i-troubleshoot. Hindi ko mahanap-hanap yung problema niya or may problema talaga dyan. Kaya lang wala na tayong sapat na oras at matatambak na ito sa atin. At kailangan na rin gamitin ng may-ari, magbe-birthday ata. So ang dami kong palusot, no? <laughs> Hindi, ano lang talaga, parang sa tingin ko may mali sa design. So ang ginawa natin dyan, in-adjust natin yung resistor na papunta na dito sa main amp. So galing dito sa sa GRC455 IC, yung pinaka-output niya, papunta na dito sa audio niya. Ay in-adjust natin from 15K, ginawa natin 6.8K para pumantay.
Mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi.
Kasi nung ano yan, kung hindi pa natin nagagawa, hindi talaga pantay ang tunog. Yung isa malakas na yung ilaw, yung isa halos hindi pa umiilaw. Tapos yung output niya, hindi talaga pantay. Ngayon, ginawa natin ng paraan. At bago naman to gagawin, kailangan ipapaalam muna sa may-ari kung ano yung gagawin. Kumbaga, Hindi basta-basta na ano, mangunguna ka na gagawin mo lang na ganito tapos saka mo sasabihin, eh paano kung ayaw ng customer ng ganon? Ako, pinagpaalam ko muna yan mga boss. May basbas ako ng may-ari dyan. Sabi ng may-ari, ikaw nang bahala kung ano yung pwedeng gawin na maging pantay ang tunog, gawan mo ng paraan. So ginawa natin ng paraan. Ayan. Okay na. So pinaka-FM tayo ngayon, puro commercial yan at pantay ng tunog.
Charm Fabric Conditioner.
Mapapansin nyo sa ano, mapapansin nyo sa ilaw kasi itong level meter niya nakapid yan sa output mismo ng speaker. So ayos na yan, ganyan na lang muna yung solution natin. May factory defect to mga boss, paalala, may factory defect to. At sa pulong nabili ng may-ari, yun talaga naging problema niya. Napansin niya na lang nang inuwi niya na yung amplifier. Kasi nung binili niya daw doon sa binilhan niya, ay tinisting pa isa-isa lang yung speaker. Kumbaga hindi pinatugtog ng sabay. Huli niya na lang nalaman na ano, kaya lang hindi niya na ipapawaranty kasi buwan nga ang bibilangin kung ipapawaranty niya at saka malayo pa doon sa pinagbilhan niya.
Radyo natin, may weekly draws na, may grand
Sa ngayon, okay na siya. Ipapakita ko to sa may-ari kung approve na sa kanya, eh hanggang dito na lang, ipapack up na natin.